Naniniwala po talaga kayong si Doc Carlos po gumawa nun?
Hindi pa ba enough yung motibo na yon para saktan niya ang lolo mo?
Eh, nagtataka lang po ako, Tay. Parang bigla-bigla na lang pong nagbago yung statement niya eh. Last time naman po, nung si Ma'am Moira po yung tinutukoy niya, parang sigurado naman po siya sa sinasabi niya. Parang nga pong gusto ko na lang isipin na may nag-iimpluwensya po sa kanya ngayon eh.
Kung may nag-impluwensya sa kanya, sino naman yun?
Sino pa ba, Tito R J? E di yung anak mo, si Zoey.
Justine.
Paano mo nasabi na may kinalaman si Zoey sa pagbabago ng testimony ni Dax?
Because they're dating. Nahuli ko sila kagabi, magkasama. At ginagawa yun ni Zoey para makuha yung gusto niya, para makalaya yung nanay niya sa kulungan.
Hindi totoo yan! That's a lie!
That's a lie, pero magkasama kayong dalawa. Zoey, is this your way of telling everyone that you guys are officially together? Mag-out na kayo?
Oh, what the crap, Justine. Lalo na kung puro kasinungalingan na may lumalabas dyan sa bibig mo.
Oh, come on, Zoey. We both know kung sinong sinungaling sa atin dito.
Totoo ba yan, Zoey? Na magkasama kayo ni Dax kagabi?
Yes, Dad.
See, Tito R J?
Ah, sir. Nagkita lang kami, hindi dahil may relasyon kami. Nagpasalamat lang siya dahil posibleng makalaya ang mami niya. Tuwang-tuwa lang talaga siya. Pero wala siyang kinalaman sa pagsasabi ko ng totoo. Kung tutusin nga, pwede hindi na ako magsabi ng totoo eh. Dahil binasted niya ako bago ako magsalita. Kung masama lang akong tao, hinayaan ko na lang yung mami niya madiin sa kaso. Pero hindi na kaya ng konsensya ko eh. Gusto ko na rin matapos ang lahat ng to, kaya nagsalita na ako.
Mas mabuti pa, huwag ka nang lumapit sa anak ko. Hindi maganda tingnan.
Sige sir, gagawin ko yan. Hindi na ako lalapit sa anak niyo para hindi niyo isiping may relasyon kami.
I'm still not buying it. Sigurado ako nag-usap kayo kagabi dahil nakita ko kayo.
Then don't. Basta ako, malinis ang konsensya ko. Ano, Dad, hindi ka pa rin naniniwala?
Sige, o, Doc. Mauna ho ako.